Yun po, kukunin ko lang po yung reaction nyo sa sinabi ni Senator Robin. Kung parehas po kayo ng sentiments na baka daw po maapektuhan ng kampanya nyo since wala na si Pangulong Duterte na alam natin crowd drawer, na alam ko maraming pupunta sa campaign nyo pag kasama nyo po si Pangulong Duterte.
Ah, alam naman natin na si Rodrigo Duterte ay isang political superstar. Hindi naman kaila yan sa lahat. And hindi natin alam kung yan talaga ang purpose ng kabila, kung bakit pinadakip si P R R D. Pero for us kasi, we refuse to make it an election issue. Because on a personal issue pa lang, ang sakit na sa puso ng taong bayan. Wala akong pinuntahan. Kahit sa norte po nagpupunta ako, north to south nagpupunta ako. Kapag kinakanta ko yung Ibalik Niyo si Tatay Digong, which is a song that I wrote, uh, for the return of our dear President, nag-iiyakan mga tao. Uh, so, yes, tama si Senator Robin. Pero hindi na namin kailangan gawing campaign issue yan kasi yung tao na mismo nakikita nila that ito ay panggigipit po sa aming partido and sa buong Pilipinas.
Another po naman, kukunin ko yung reaction nyo sa sinabi naman ni Vice Ganda, yung pagtapak nyo po ulit sa A B S, na parang ang mas naalala daw po sa inyo, alam niyo po, aware po ba kayo sa nasabi ni Vice Ganda?
Hindi po.
Ah, na ang mas naalala daw po sa inyo, kasi pinuri niyo po yung A B S nung nandun po kayo, di ba? Ang mas naalala daw po sa inyo, yung, ah, parang ginusto niyo na mawala yung franchise nila.
Ah, hindi ko alam yung sinasabi niyo. Wala akong pakialam.
Okay.
Sir, balik lang ako doon sa ano.
Hindi, ang, ang linawin ko lang yon, ang, ah, A B S, nung ako po ay naging critic niyan, was sa management. Yung recent interview ko, pinuri ko yung artistic side ng A B S. So kahit sino po na may average na I Q, maintindihan yan. Pero kung yung I Q medyo mababa, hindi yan maintindihan.
Sir, balikan ko lang yung sa uh, itong petition na ay final niyo sa Supreme Court. Sir, ano naman po yung reactions ninyong tatlo doon sa tumutuligsa sa ginawa ninyong hakbang?
Ano ba yung criticism? Meron ba? An- anong, anong criticism? Hindi.
Ah, ito pag-file po ninyo na pag-against ninyo sa itong ginawang voting, online voting.
Oo. Well, abang para sa amin kasi, gusto lang naming sundin kung ano yung nakasaad sa batas at maproteksyonan yung ah, kapangyarihan ng mamamayang Pilipino, tulad ng sinabi ko nga na dapat ay respetuhin, ipatupad at galangin yung karapatan ng mamamayang Pilipino na makaboto at mabilang yung boto niya sa halalan.